Ay! Ayaw sa lips, nire-reserve kay Jimmy. Jimmy. Wow! Thank you so much. Gaano nakatagal ang mga magulang ni groom? Ang mama at papa ni groom? Diba, sir? O, si Ma'am Rose saka ano, mga ilang years na. Di ba mag-utod man kamo? Amo na mga mag-utod, kaagaway dire, kainaway? Are you not sisters? Ito, are you not sisters?
Hindi. Hinablos niya ko.
Ah, oo, kamukha kayo eh. O, sige. Sinong sasagot?
Ako!
Wala mag-give way, wala mag-give. Ano, ano?
Mas higher ang tiya.
Mas higher daw ang tiya. Anong mahambal mo? Ah, pila ka tuig?
Mag 10 years subong nga December 9, 2025.
Correct? Congratulations. Asa sila nag-first kiss? Matanong ko lang, bago ang lahat, ikaw, nagka-first kiss ka na ba?
Wala pa.
Gusto mo ba ng first kiss ngayong araw?
Not ready.
Sabat-sabat lang daw siya. Ah, diin ang ilang first kiss, sir?
Ha?
Oo. Okay. Diin ang first kiss ni Nell and Lloyd?
Sa tricycle.
Ooh. Hindi, wait lang. We have to ask. Okay. Paano mo nasabing tricycle? From school? From where? How come? Paano naka-tricycle? Dahil, paano mo nalaman na sa tricycle?
From sources.
From?
Sources.
Siya ang driver? Sa diin gid man?
Sa park?
Uy. Sa park sang diin?
Sa ano, Santa Corong, kay high school kami, upod-upod kami sina, kay ahead lang ko sa ila.
Te ikaw ga-kiss-kiss ka man dito.
Wala eh!
Banya, upod-upod kami, kay kami mga amo na.
Siyempre.
Park? Congratulations. Sir, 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 sir. Ah, yes. Sir. Oh, ano? Ang answer mo ay? Ang answer ay?
Budots, ma'am.
Budots, budots. Correct. Budots, budots. Budots, budots. Ilagay mo yung ano mo. Sir, hindi, dun sa ulo. Mas maganda tingnan. Oo, Elias, Elias. Ano ka, Elias ka o Indiano o ano, gapautang, ano ka?
Layas.
Layas. <laughs> Hindi siya Elias, Layas. Okay. Again, let's play the song, DJ. Okay. Title, title. What's the title?
Ha? Okay lang.
Okay lang. Okay, correct. DJ, play the music for sir, please.
Mateo, come on, come on. Thank you so much. Congratulations, the sir. Galing. Bisita na single at naghahanap ng kasintahan. Single! Sir, talagang sinandukan mo lang ako ngayong araw, ah. Dito ka, sir. Anong pangalan, sir?
Jimmy.
Jimmy. Jimmy, single.
Single.
Dali lang, ha? I-confirm ko. Ano, basi buot-buot ka lang. Dili ka lang, sir. Dili ka. Okay. Single gid man si Sir Jimmy. Single since birth, sir. Single since birth or naganubya naman?
Damo naman pero isa lang gyapon. Single lang gyapon.
Okay. Are you ready para sa isang bagong relationship ngayong araw?
Yes.
For 200 pesos. Okay lang ha? Bring me. Laon gid. Sir, mga kutanta ka. Ano gusto mo sang laon o single mom?
Sa kursunada lang.
Basta kursunada ah. Daw siga sila diri ha, duway gid palapit ha. Sir, kaina, sir, galibot ka, meron ka bang nagugustuhan dito kanina na maganda na sa tingin mo ay pwede sa iyo?
Tanan sila gwapa, ma'am.
Pero may ara ka ba sang bet?
Gapangita pa gani kung
Okay, buligan naton si kuya kay basi lampas na lang sa duha ka bulan sa kalendaryo ay pag ano daw gusto mo mangkot sa akon?
single ka, ma'am.
Ako? Ala, grabe ka mo diri. Hindi ko, naman na, magpamangkot ka sa ako na.
Gwapa ka gyapon, abi.
Kung pamangkoton ta, ano pangalan mo, Jimmy?
Yeah.
Jimmy, Jimmy Cherry. Cherry. Dasig, dasig ba? Jimmy! Tumahimik, mga bata. Jimmy, kung okay lang sa'yo at sa kanila, ilang taon ka na?
42.
Sa 42 na yan, marami na yung karanasan sa buhay. Jimmy, ano ba ang kaya mong ibigay sa isang katulad ko? Jimmy?
Kaligayahan.
Jimmy, kung Piliin kita. Ako o 1 milyon?
Ikaw.
Jimmy! Jimmy! Kahamot kay Jimmy, amoy tanduay. <laughs> Nga ako gid mismo ang piliun mo. Nga ako gid!
Ang kagwapahan mo, madam!
Ah! Dali lang. Gusto ko i-sure ni siya kung okay ba siya o hubog lang siya. <laughs> Nakainom ka yung ano?
Sa formal kag sa hindi, okay gid ko yapon.
Wala na gid dira sang maguyod kay Jimmy. <laughs> Basi ara pa. Tito, basi may ara ka pwede. Anong gabi video ka diri o single ka, ma'am? Dali, dali. Ay, engaged na. Nang mga tapad, ay, may gwapa diri nga duwa, oh. Single? Ikaw speaker of the house ka gid ba? Daron ta ka karon. Ah, sino? Sino? Ba? <laughs> Walang single. Hindi pwede nga, hindi man. Ang mag New Year lang, magparalupok lang, way gyapon siya. <laughs> 10, 9, 8. Ma'am, hello. Single. Okay, sorry po, sorry. Madam, single. Single. Ah. Ah. Oy, kaya ihatag ni Jimmy ang buong kaligayahan mo. Wala na? Ah, okay, okay. Ari na, 200. Ara na sa imo. Palakpakan po natin, ladies and gentlemen. Picture ka with the... Picture ka na dito. Tapos, we have a winner. Congratulations. Ang nakasalo ng bouquet ang maiiwan. Anong pangalan ng boyfriend?
Noel.
Uy, parang mas maganda yung Jemmy. Sorry. No, Noel. Ay, ayusin mo, Noel. Jimmy is in. <laughs> Oh, back up, back up, back up, ready, back up. <laughs> 5, 6, 7. Here we go. Galing sa baba. 5, 6, 7, and kiss. Ay! Ayaw sa lips, nire-reserve kay Jimmy. <laughs> Oh, sa lips, sa lips. Ayusin nyo. 1, 2, 3, and... Wow! Thank you so much. Picture taking on stage.